Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, congrats, congrats. Ayan, kinagulat lahat, lalo na mga fans ni Ronnie Alonte at Loisa Andalio na kasal na pala sila. Parang sa Baguio yung venue ng kasal niya. Kakapost lang ni Ronnie Alonte na kasal na silang dalawa ni Loisa Andalio. Kung maalala natin ay, ang alam natin ay engaged pa lang ang dalawa. Grabe, kahit si Enchong Dee napa-comment na, ha? Galing ha? Kasi sinikreto talaga nilang dalawa. Grabe talaga ang love story ni Loisa at ni Ronnie. At parang balitang buntis nga itong si Loisa Andalio. Pero matagal naman silang live-in partner. So may forever talaga sa LoiNie. O di ba? Ronnie Alonte at Loisa Andalio talaga ang forever. Nakakagulat lang lahat ngayon na windang sa post ni Ronnie Alonte na kasal nga silang dalawa ni Loisa Andalio. Naka-wedding gown na nga si Loisa. Pinapakita yung singsing nilang dalawa. So grabe siguro yung preparation, sekreto sa media. So malalaman natin mamaya yan pag nagpo-post na sila kung sino ang mga bisita nilang dalawa. Pero may clue na sila kahapon, yung pine tree. So sabi nga ng mga fans, kinakabahan kami ah. Pero kinakabahan na happy for Loisa at Ronnie Alonte. Matagal na talagang hinihintay yan ng mga fans ng LoiNie na sana forever na talaga sila at hindi maghiwalay. Kasal na lang kasi ang kulang sa dalawa. Pero ngayon, talagang binigyan, tinupad talaga ng LoiNie ang wish ng kanilang mga fans. Kasi kahapon, kaka-upload lang sa YouTube channel nilang dalawa yung engagement, di ba? Yung pag-propose ni Ronnie kay Loisa, yun pala, araw na yun siguro ng kanilang kasal kahapon. Di ba? Grabe talaga, feeling ko kahapon yung kasal nila at ngayon post nga itong si Ronnie Alonte, mga kaibigan nila sa showbiz is nabigla. Pero masaya para sa dalawa. Siguro ang ganda at ang gwapo ng magiging anak ni Ronnie at ni Loisa Andalio. Kung maalala natin, most bash housemate si Loisa noon. Kabatch niya sina Joshua Garcia na naging boyfriend din ata ito ni Loisa, na intriga pa nga na nagkaroon sila ng gap ni Julia Barretto. Pero ngayon, forever na ang LoiNie. Ayan, congrats to Ronnie Alonte at Loisa Andalio. Nakaka-happy, nakaka-good vibes. Sigurado hashtag ang mga best man yan. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Bye-bye! Always remember,